Welcome ulit mga kasulit! So may panibago naman tayong video dito sa ating Sulit o Hindi Sulit channel. So guys, meron lang akong uh, isi-share na experience about sa aking uh, review at uh, ginamit na one hundred twenty gigabytes na Walram S S D na inireview ko dito sa ating Sulit o Hindi Sulit channel. So meron lang kasi akong uh, ginawa ko kasing video na to para sa isang nag-comment na, okay, open natin ito dito. So ito yung comment niya mga kasulit. So ito yung uh, in-upload kong video noong October seventeenth, twenty twenty-two. So ngayon nag-comment siya. Meron akong nabasang comment dito na uh, good only for three to five months lang ang Walram. Buy your own risk, not worth it for your money. Pero okay lang, oh, hindi naman ako na-offend dito kasi yung sinabi naman niya, buy your own risk. Yeah. Kasi mga murang S S D lang to eh. Mga murang S S D naman to. Ah, hindi ako kumakampi sa tawag to, hindi ako kumakampi sa mga uh, manufacturer nito kasi well, naghahanap din tayo ng mga murang uh, item na pwede nating i-review at gamitin dito sa ating Sulit o Hindi Sulit channel. So, okay. So, isi-share ko yung experience sa inyo about sa ginagamit ko. So, itong P C, uh, nandito tayo sa aking P C ngayon. Yan, nandito tayo sa P C. Uh, ginamit ko yung O B S. Ah, yan, O B S yung pag-recording nito. Para makita nyo na talaga nandito tayo. So, isi-share ko. Ito yung P C kong ginagamit. Yan, yan. Ito yung P C ginagamit ko. Meron nga naka-install dito <laughs> ng Microsoft Edge. Hello? Well, uh, lalagay natin sa... <laughs> Okay. Yan. Ito yung ginamit ko. Nandito yung Adobe Premiere Pro, uh, Arduino, uh, yan, Visual Studio. Yan, kung magagawa ko ng program. Yan. Then, dito rin yung mga, mga file ko dito. Nandito yung uh, sulit o hindi sulit files. Yan, nandito yung mga files niyan. Yan, dito. At uh, dito yung isang channel ko. Ito, ito yung P H Local Extreme Sports. Yan, yung banner ko. Yan. Yan. So, ito yung ginagamit kong P C. So, pakita ko yung spec para makita nyo. Yan yung spec ko. So, then was the performance. So, ito yung C P U ko. Guys, i seven, fourth gen, forty-seven oh two M Q. Yan. Uh, uh, four cores lang siya with eight threads. Yan. Ito lang yan. Memory is just only twelve gigabytes D D R three. D D R three pa ha, hindi yan D D R four, makasulit.
Still working naman. Kaya okay lang. Worth it. Sulit na yan. S S D. Boot drive C. Walram. You know, one from one hundred twenty gigabyte. Uh, yung second S, uh, drive is Western Digital, W D C. W D C Western Digital five hundred gigabytes. Yung drive niya ay na pangalan ay G at saka D. Internet, hindi niyo makikita yung internet ko. Shit. Okay. Uh, yung internal graphics niya ay yan, from Intel H D Graphics forty-six hundred series. Then, meron naman siyang uh, internal G P U na NVIDIA GeForce G T X seven sixty. Oh, di ba? M, pero M yan, mobile yan, ha, mobile. So, ito yung ginagamit kong pang-edit ng video. So, nandito yan. Dito yung mga edit ko ng video. Okay. Ito mga, mayroon pa nga dito mga natapos na video, yung isang downhill sa isa kong YouTube channel. Yan. Okay, okay, okay. Close natin, close natin. Yan, yan. Nandito yung nine volts charger. Yan. Chargeable nine volts yan. Nandito rin yan. Kasulit. So, ito yung isi-share ko, mga kasulit. So, uh, ito yung ginagamit ko para makita natin yung information ng ating hard drive. So, ito yung ginagamit ko, yung Crystal Disk Info. So, yan. Crystal Disk Info. Open natin para makita nyo yung aking uh, Walram S S D. Yan. Tumutunog yan kapag ino-open nyo yung Walram. Ay, yung, yung Crystal Disk Info pala. Sorry, sorry. So, yan. Nandito na tayo. So, yan lang yung naka-install sa akin, mga kasulit. Ito, yung Walram one hundred twenty-eight gigabyte at yung uh, Western Digital five hundred gigabyte. So, open natin yung uh, disk management para makita nyo na yan lang yung naka-install. Yan, yan lang yung naka-install, mga kasulit. Dalawa lang. Wala nang iba. Dalawa lang yan. Yan, dalawa lang. Yan lang yung naka-install. So, okay. I will share my experience about the Walram, mga kasulit. So, ito, yung Walram ko, gamit na gamit na to. Uh, yung health status nga niya, hindi na one hundred percent. Kundi nasa seventy-two percent na, mga kasulit. Yan, nasa seventy-two na. So, para mapakita ko, talagang gamit na gamit itong Walram na to, eto. Ito sa power on hours. Power on hours na. Eto yung resulta. <laughs> Yan o. Wa, seven thousand one hundred forty-one hours or two hundred ninety-seven days and counting. Yan. Ayan, two hundred, uh, two hundred ninety-seven days and thirteen hours. So, may nag-comment. Di ba yung comment, yung nag-comment, yung nag-comment. Yan, yan ang comment niya. three to five months lang daw.
Pero sa akin, <laughs> umaabot ng mag, mag, mag-iisang taon na. Pero hindi naman ito palaging ginagamit ko. Ayan na. I think, uh, for um, how many years na yan? Kasi yung upload natin, nasaan naman yung upload natin? Ayan, upload natin itong video na to ay, yan. October seventeenth, twenty twenty-two. Yung date ngayon is, yan, December fourteenth. Mag-aalas dos na ng umaga. Madaling araw na, oh, one fifty-five A M. So, yan, para makita ko nyo, adjust date natin. Adjust date natin. Yan, synchronize tayo to Taipei. Kasi ito lang yung Taipei. Wala naman kasi Maynila dyan eh. Ano ba naman tong kuwan na to? Windows. So, synchronize natin yan. Synchronize. Yan, synchronize. So, one fifty-six A M. one fifty-six A M. Yan. Yan, mga sulit. So, hindi tayo nag-, kita mo yung nagamit ko. So, ito yung information niya. Yung total host read, fourteen terabytes. Total host write, fourteen terabytes. Total non-writes is one hundred ninety, one hundred ninety-six terabytes. So, sa total host drive, nasa okay, ah, nasa okay pa naman ako eh. Guys, kasi nasa okay pa naman ako. Kasi, dun sa kanilang, <laughs> anong tawag dun sa kanilang site, yan oh, may nakalagay dito, oh, forty-eight terabytes. Yan, forty terabytes, pero na, yung one hundred twenty gig yan. Ito yung kanyang dito, na connect. So, forty terabytes. So, forty terabytes yan, talagang wala na yan. Disposable na yan. I-dispose ko na yan. Pero sa akin, ah, hindi ko lang alam. Kung gusto ko na sana magpalit, gusto ko na magpalit. Beke, baka mag-review tayo ng, uh, yung Ramsta naman, yung Ramsta. Okay, yan. So, bakit umabot siya ganito, mga kasulit? Bakit siya umabot? Kasi, kung i-open natin dito, yan, open natin dito. Kung makikita nyo, yan, mga kasulit. Properties. Meron pa siyang twenty-two gigabyte na naiiwan or less eighty percent yung laman ng loob yung ginagamit ko. So, hindi pa siya nag-red. Yan yung ginagamit ko. Hindi siya, hindi ko siya pinapaabot na maging kulay red or maging tawag to, more than, uh, eighty-five or eighty plus yung nagagamit. Kasi marami akong nakita mga article. Yan, marami dito mga article. Yan, meron silang mga article. Yan, meron ako dito nabasa. Ito, ito. Asan na yan? Asan na yan?
Na, nawala ba? Ito, ito. Meron ko natin. Role of space for S S D performance. Yan. Free space for vital S S D performance, leaving twenty to twenty-five percent to empty space as a good rule of thumb. This free space allows you S S D control to perform essentially tasks, wearing leveling, and other garbage collecting efficiency. Yan. Basahin nyo to. Ilalagay ko ba to sa link dito? So, hanapin nyo lang. Kasi meron din dun sa mga Reddit. Yeah, meron din nagsasabi dito yung Reddit niya. Uh, is this S S D twenty percent free space rules bullshit? Okay lang. Pwede kang hindi gumamit ng twenty percent rules. Kung ginong ginagamit mo yung mga D RAM S S D. Merong mga D RAM. Kasi itong wall RAM na S S D to, mga murang S S D na to, wala itong D RAM, guys. Wala itong D RAM. Wala naka-expect dito kung meron silang D RAM, oh. Yan. Wala. Oh, T L C non-flash lang. Wala nakalagay. Yan. Wala na silang nakalagay. Yan. Pero kung bumili ka ng mamahalin S S D, yan. Meron silang yung may D RAM. Depende rin dun sa mga, uh, S S D na merong D RAM. Yan. Yan. Pero kung gumamit ka talaga nito, itong mga murang to, wala itong D RAM. Yan. Hindi nga naka-indicate din kung merong D RAM eh. Yan, wala naka-indicate dyan. Yan, wala dyan. Yan. Kaya nga mura eh. Kaya mura. Ito ang pinakamura niya, two seven, yung one terabyte eh. Yeah. Hindi ko lang alam sa kanilang mga high spec, yung malalaki, kung may D RAM. At least, I think mga, itong mga murang to, wall RAM, uh, RAMSTA, talagang wala itong D RAM. Yan. Yan, marami dyan dito. Meron ng free space bullshit. Yeah, don't still need, uh, twenty percent, uh, S S D storage free. Yan. Kaya ganyan naging, uh, buhay pa itong S S D, hindi ko talaga pinapa, uh, abot siya ng eighty percent o more than yung laman ng S S D ko. At ito pa, para talaga hindi siya malagyan ng laman, itong document na to, itong mga document, desktop, so katulad ng desktop, ito desktop. Kahit maglagay ako dyan ng kuwan, maglagay ako ng, uh, folder, yan, ito yun, lumagas na dito, lumabas. Lagay pa tayo ng isa pa, new folder. Yan, dito lumalabas, oh. Yan, nandito na sa baba, oh. Lagay tayo, hindi yan pumapasok sa, sa C. Kung hindi nasa D yan, mga kasulit. Nasa D. Kasi nirelocate ko. So, properties ng desktop, properties, desktop, location. O, twenty, twenty gig nga yan, ha. twenty gigabyte yung desktop ko. Yung itong mga file na to, yan, <laughs> twenty gigabyte yan, ha. twenty gigabyte. Pero yung location niya, oh, yan, oh, D, document files. Ito yung location niya, oh. Yan, D, documents, desktop. Nandito yan, ha. Nandito yan sa D. Yan, nandito yan sa document folder na to.
Nandito yan, ayan, oh. Desktop. Open natin. Desktop yan, oh. O gawa tayo ng folder, new folder. New folder, yan, oh. Lumabas dito. Lumabas din dito. So that why, nirelocate ko lahat. Nirelocate ko lang lahat. Kahit nga download niya, open natin. Kahit nga itong download na to, properties. Malaki yata ang laman nito eh. Yan, oh, sixty-four gigabytes. <laughs> sixty-four gigabytes nasa download. <laughs> Pero yung location yan, ha. Location yan. Nasa D. Documents, downloads. Nasa D. Kahit ako mag-download, magput-, maggawa ko ng picture, mag-edit ako, lahat ng mga, uh, lahat ng mga tawag to file ko, nandito lang sa D at saka C. Kaya hindi ako takot na masira yung uh, boot drive ko kasi ito na yung virtual yung ginagamit ko, mga kasulit. Kaya your rule of thumb guys, mga kasulit, kung meron kayong mga murang S S D na binili dyan, hindi nyo alam, yun, at gawin nyo na lang ganyan. Make sure na wal, hindi siya aabot. Kung, uh, di na, wala naman kayong extra, uh, available na hard drive na pwede mong ilalagay ng mga files, make sure guys, sa mga meron kayong mga murang S S D, ang mga murang S S D, make sure na hindi niya, hindi siya magiging pula dito. Kasi mapupula yan kapag ating twenty-five percent. Yeah. Kung twenty-five percent na lang yung natitirang space ng hard drive nyo, or more than eighty-five percent na lang yung, magpupula yan. Pero hindi ko yan pinapared. Hanggang ganyan lang yan. Yan. O, ito pa. Meron pa dito. Ito yung nakita ko. Yung kanina binasa ko kanina. Asa na? Ito, ito, ito yung kanilang mga gina-, parang ginagawa. Oh. one hundred twenty-five gig, at least meron kang twenty-five to thirty-two gigabytes free space. Yan, okay lang yan. Pwede mo ganyan. Yung two hundred fifty, sixty. Kasi meron din akong, uh, kaibigan na meron siyang internet cafe. Talagang make sure na meron kaming twenty percent. Ito, tumunog yata yung kuwan. Ito yung Crystal Disk Info. Meron talaga talagang free space. Ako talaga kasi nag-format na yun, naglagay ng mga games, uh, format. So, sinabi ko sa kanya, wag mo talagang papaabutin ng meron umabot ng tawag nito, uh, more than or use lang mga eighty percent ng S S D. S S D. Till now, still working. Uh, yung gamit niya ay tawag nito, hindi wall RAM naman, Ramsta. two hundred fifty-five gig. two fifty gigs, guys, makasulit. Yun lang. So guys, uh, yun lang yung share ko kung bakit tumagal yung aking hard drive. Ay, S S D pala. Sorry mga kasulit. Sa nag-comment, okay lang, okay lang sa'yo. Okay lang. Okay lang. Hindi naman ako galit. Hindi na ako, hindi ako galit or hindi ako nag-gets. Uh, I think meron ka lang atang hindi na i-full mo na yata yung hard drive nyo. Yan. Okay lang kasi gina-, sinabi naman niya, buy your own risk. Hindi naman ako changes. So, yun lang yung experience ko talaga. Ah, uh, hindi ako kumakampi sa Walram. Yeah. Gusto ko mag-review uh, ng uh, ibang uh, S S D naman. Gusto ko mag, mag-review ng ibang S S D para, para mapakita ko talaga sa inyo na kung okay ba yung isang S S D. So, itong Walram na to, okay naman. Walang problema to. Kaya yun na lang, buy your own risk na rin. Buy your own risk. Sa akin, ito lang yung experience ko. Kasi ito yung ginawa ko. Ito yung ginawa ko para siya hindi masira agad. So, yan lang i-share ko mga kasulit. Uh, medyo matagal na yata itong video na to. Uh, buy your own risk. So, okay, maybe next time review tayo ng ibang brand. Tayo natin. Kasi alam ko gusto ko na itong palitan. Kasi itong Walram na to, naka-boot drive na to. Kung mag-boot to, every time na i-open ko, umaabot ito ng more than one minute na bago siya mapunta sa desktop. So, kung may natutunan man kayo, you can like, share, and subscribe to my channel para sa ating susunod na mga review and test video dito sa ating Sulit o Hindi Sulit channel. Babu!
Ooh, you wanna come and get me, kick me.